Mayor Lang Umay, magandang tanghali po.
Magandang tanghali naman sa iyo.
Kumusta na ho dito sa inyong resort?
Nung ako'y nakaupo mayor, marami laging naligo dito.
Hmm.
Eh, pag ganung ako'y hindi na nakaupo mayor, ay wala na naliligo. Wala na masyadong nabisita sa akin. Parang hindi ako mahalaga pag wala akong katungkulan. Kaya nga naisip ko ngayon, bumalik na uli ako sa pagka-mayor para mabuhay ulit itong aking resort nang bisitahin ako ng aking maraming kaibigan.
May pag nakaupo ho kayo, may marami naman nadating dito sa inyong resort.
Oo, marami natin dito sa aking mga kaibigan. Tama yung pool na yan, ganyan ang kulay.
Hmm.
Inilig tutubal. Tubal niya sa dami naliligo.
Mangingitim kayo.
<laughs>
Ay ngayon ho, palapit na nga ho, Mayor. Pa- papalapit na ho ang ating twenty twenty-five election.
Hmm.
Ay, ano ho mensahe niyo sa ating mga kababayan?
Ang mensahe ko sa ating mga kababayan, uh, ibalik ulit niyo ulit ako sa pagkaluklok na mayor at di bubuhayin ko ulit itong aking mga resort, mga tourism dito sa aking bayan. Pupunuin ko muna ang bulsa ko at ibibigay ko din naman sa inyong iba. Kaya nga ulit mga mulay. <laughs>